39 na taong gulang na si Kuya Edward at isa sa kanyang kahilingan, magkaroon na ng asawa at mga anak. Hanggang dalawa lang ang plano niyang mga supling.
Maganda naman yun kung ano, siyempre pag ako naman, okay na yung dalawa o di kaya isa. Siguro may reremedyohan lang. Tsaka siguro medyo busy lang talaga.
Mahalaga raw para sa kanya ang family planning maliban sa pagsasailalim sa vasectomy.
Para sa akin, ayoko. Kasi pag ano yun eh, parang <laughs> ano mo na yun. So, pag tinanggal yun, parang hindi ka na lalaki nun kasi wala na eh, putol na yung ano mo. So, para sa akin, ayoko naman yun. Hindi ako allowed nun. Kung ako lang ha.
Sa Cordillera, dumarami na ang sumasailalim sa non-scalpel vasectomy. Inaabot lamang ng 15 hanggang 20 minuto ang operasyong ito.
Local anesthesia lang ang ginagamit natin at gumagamit tayo ng special instrument.
99% ang effectivity rate ng naturang vasectomy matapos ang 3 buwan ayon sa CHSO.
Mas naging responsible. Kaya nga sabi namin, mas macho ka pag nag-decide ka na magpa-vasectomy kasi you took the responsibility para sa pamilya mo.
Ginagawa po ang mga ganyan, yung mga counseling sessions, it's not because it can lead to the development of mental health disorder, pero ang pinupoint doon is to prevent someone dun sa shift niya kasi yung stress, para mag-prepare yung isang tao sa pag-shift ng state niya from the nakagawian sa bagong state ng kanyang buhay.
Mula 2021, aabot na sa higit 150 ang mga nabigyan ng libreng non-scalpel vasectomy sa lungsod sa tulong ng CHSO. At sa darating na November 26 hanggang 28, aarangkada muli ang kanilang pagbibigay ng libreng operasyon sa mga 25 taong gulang at pataas na mga kalalakihan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.